Magandang araw mga kabakyard, kaplantita at kaplantito. Welcome back sa aking munting YouTube channel kung saan ipinapakita at ibinabahagi ang mga kahalagahan ng paghahalaman. For today's video, atin naman pag-uusapan ang tungkol sa kamatis, kung ito nga ba ay gulay o prutas. Bago tayo magpatuloy at kung bago ka pa lang sa aking channel, ay huwag kalilimutang pindutin ang subscribe button at ang notification bell para laging updated sa mga bago pa nating video na i-upload. Kayo rin ba ay nalilito kung ang kamatis ay isang prutas o gulay? Narito ang mga sagot tungkol dito. Ang kamatis ay isang prutas. Oo, maniwala kayo at ipapaliwanag ko kung bakit. Ang kamatis ay isang uri ng prutas. Ayon sa botany o yung pag-aaral ng mga halaman, ang prutas ay tinutukoy bilang isang hinog na obaryo ng isang halamang namumulaklak at karaniwang naglalaman ng mga buto. Ang kamatis ay may buto at galing sa halaman kaya siya ay tinuturing na isang prutas. Ano naman ang pagkakaiba ng prutas at gulay? Ang prutas at gulay ay dalawang kategorya ng pagkain na karaniwang pinag-uusapan. Kahit na madalas nating ginagamit ang mga salitang prutas at gulay ng magkasama, mayroong mga pagkakaiba sa pagitan ng dalawang ito. Ang prutas ay mga halamang may mga buto na nagmumula sa pagmature ng obaryo ng bulaklak. Ito ay karaniwang matamis at maasim ang lasa. Ang ilan sa mga halimbawa ng prutas ay ang mansanas, saging at ubas. Ito ay may mga buto na tumutulong sa pagpaparami ng halaman. Meron din ang mga prutas na walang mga buto. Ito ay maaaring mangyari kung ang prutas ay nabuo kahit hindi na fertilize o di kaya ay ginamitan ng makabagong teknolohiya sa pagpapabunga. Ang gulay naman ay karaniwang itinuturing na mga gulay at mga dahon, tangkay, ugat at mga bulaklak na hindi nagiging mga prutas. Ang mga halimbawa ng mga gulay at ang kamote, kangkong, patatas at sibuyas. Ang kamatis ay isang tanyag na prutas hindi lang dito sa Pilipinas, pati na rin sa buong mundo. Narito pa ang mga ibang impormasyon tungkol sa masarap at masustansyang pagkain na to. Ang kamatis ay nagmula sa mga lugar ng South America, Central America at Mexico. Ang kamatis ay karaniwang ginagamit bilang sangkap sa maraming pagkain at lutuin. Mayroong iba't ibang uri nito Bagamat madalas itong itinuturing na gulay sa pangkulinarya sa botanya, ito ay klasipikadong prutas dahil nagmumula ito sa obaryo ng mga bulaklak at naglalaman ng buto. Ang kamatis ay isang magandang pinagmumulan ng vitamin C, vitamin A at lycopene na isang antioxidant na may mga potensyal na benepisyo sa kalusugan. Ito rin ay may malalim na kulay pula hanggang dilaw na karaniwang nauugnay sa mga kamatis, bagamat may iba't ibang kulay din ang mga kamatis tulad ng berde o orange. Maaaring kainin ang kamatis ng hilaw, ihalo sa mga salad, gawing salsa o gamitin bilang sangkap sa mga sauce at pagluluto ng iba't ibang pagkain. Ang kamatis din ay mababa sa calorie kaya't maituturing itong isang magandang pagkain para sa mga nais magkaroon ng malusog na dieta. Ang kamatis ay maaaring magtagal ng ilang araw hanggang isang linggo kapag ito ay nasa tamang kondisyon ng pagkakatago, lalo na kung ito ay nasa loob ng refrigerator. Sa pagluluto naman, ang asim ng kamatis ay maaaring pampalasa sa iba't ibang lutuin tulad ng sinigang, ginisang gulay at iba pa. Narito rin ang benepisyo ng mga kamatis sa ating kalusugan. Ang kamatis ay mayroong ilang mga katangian na nakakatulong sa kalusugan. Ang kamatis ay mayaman sa bitamina A, lycopene na maaaring makatulong sa pagkasira ng ating mga mata. Ito din ay mayaman sa bitamina C na maaaring magtulong sa pagpapatibay ng ating immune system at makatulong sa laban sa mga impeksyon at iba pang sakit. Ang lycopene sa kamatis ay isang antioxidant na mayroong mga potensyal na benepisyo sa pagsugpo ng kanser sa katawan. Pero hindi pa rin ito mapapatunayan ayon sa ilang pag-aaral dahil ang kamatis ay mababa sa calorie at naglalaman ng tubig. Ito ay maaaring makatulong sa pagbawas ng timbang. Tandaan na ang kamatis ay bahagi lamang ng isang malusog na dieta at mabuting kumonsulta sa propesyonal na manggagamot o nutrisyonista para sa tamang paggamit at benepisyo ng kamatis sa ating partikular na kalagayan. Narito ang ilang health benefits ng kamatis. Napakatanyag ng kamatis sa buong mundo. Unang natuklasan ang kamatis sa South America. Ang kamatis ay isang prutas dahil sa kaayusan nito. Ngunit ibinilang ito sa gulay dito sa Pilipinas. Marami man ang mga ayaw sa kamatis, ngunit hindi nila alam na mayroon itong magandang naidudulot o naitutulong sa ating katawan. Ang kamatis ay nagtataglay ng lycopene na maaaring maging responsable para sa anti-cancer ayon sa pag-aaral. Ipinakita na ang kamatis ay sangkap upang maging hadlang sa paglaganap ng ilang uri ng mga kanser.
Ang lycopene sa kamatis ay ipinapakita din upang mabawasan ang presyon ng dugo. Ang potassium sa kamatis ay nagre-regulate ng fluids at pinapanatili ang mineral na balanse. Pinagbubuti rin nito ang balat at malusog na buhok. Ang antioxidant sa kamatis, lalo na ang lycopene, ay may lumalaban sa cellular na pinsala at pamamaga ng balat. Ang kamatis makakatulong na pagalingin ang malaking pores, paggamot sa acne, sunburn at mapurol na balat. Nakakatulong sa panahon ng pagbubuntis, ang vitamin C ay isa sa mga nutrients na anumang mga babae sa panahon ng pagbubuntis upang mapanatili ang kanyang sarili at ang kanyang anak na malusog. Ang kamatis ay pantulong upang magkaroon ng malusog na buto, ngipin at gilagid. Pinagpapalinaw din nito ang paningin. Mayaman ang kamatis sa vitamin A, kung kaya't ito'y mahusay para sa mga mata. Ang retina sa mata ay umaasa sa vitamin A. Ang pagkakaroon ng mababang antas ng vitamina ay maaaring maging sanhi ng pagkabulag. Ang mga nabanggit ay iilan lamang sa mga health benefits ng kamatis na maaari mong makuha kung isasama mo ito sa iyong diet. Bukod dito, ang kamatis ay madaling iluto at ihanda sa iba't ibang paraan tulad ng salad, soup, sauce, juice o kahit anong gusto mo. Kaya naman, huwag kang magatubiling kumain ng kamatis araw-araw para sa mas malusog at masiglang pangangatawan. Ang kamatis ay hindi lamang masarap at masustansya, kundi mayroon din itong maraming benepisyo sa kalusugan. Kaya sa mga hindi kumakain ng kamatis dyan, umpisahan nyo nang kumain ng kamatis para makaiwas sa mga ilang mga sakit at mapalakas ang ating immune system. Thank you for watching. Please watch more, like, and subscribe. Bye!